Adlaw sa Manila.
2 days lang ni sila.
2 days.
<clears throat> Apil sa gawas.
Daan pa. Kuan ba kan kuan?
Alright, condition. Tanawa ulit, check na tanan.
Isa ka katong miagi isa.
Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Ayan, mga buddy. For today's video, maaga tayong gumising na kasi ano oras pa ba? Yan, 6:29 ng umaga. Kasi darating ngayon yung isda. At ibang araw ngayon. Today is March 10, 2024. Darating yung mga import namin isda galing Vietnam. Actually, kahapon pa dumating ng Manila, tapos Manila to Davao is today yung schedule. 8 a.m. ng umaga. So, magpe-prepare tayo ng maaga kasi pupunta tayo ng airport. Kukunin natin yung isda. At yun nga, matagal-tagal hindi tayo nakapag-vlog dito sa YouTube kasi marami tayong ganap dito sa farm. Bukod dun sa expansion ng palaisdaan, tsaka tutok talaga tayo, no, sa pag-expand ng area. Tapos piniprepare natin yung mga lagayan ng import kasi this time ayoko mamatay ulit yung mga nabili nating import. Gusto ko padami na ulit kasi marami na tayong lalagyan. So, yun lang, prepare muna tayo tapos antayin natin sila Buddy Roter at yung iba natin kasama natin Brown. Let's go! So, ayan mga buddy. So, tapos na tayo nag-prepare. Update ko lang kayo, no, dito sa farm. Pala. May tumatawag, cut ko muna. Uy! Guppy Farm update, mga buddy. Pero for today's video is pakita ko lang sa inyo kung ano yung pinipre namin dito sa Guppy Farm. Ayan, meron tayong pinipre dito ng mga cement pan for darating natin na isda mamaya galing Vietnam. Ayan, dito. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong cement pan. Tapos, meron pa dun sa gilid. Tara. Actually, limang strain yung dadating natin na import. Yun, tatlong cement pan doon. Isa dito. Ayan, isa dyan. Tapos, dito din sa gilid. Ayan.
Ito. Dito yung isang strain. So, lima lahat mga buddy. At yun nga, matagal tayo hindi nakapag-upload dito sa YouTube kasi marami tayong ganap dito. Dito din, nag-prepare kami dito ng, ay hindi pala, nagpa-construct ako dito ng bubong. Ayan o. Ayan. Kasi dito natin ilalagay lahat ng mga giant betta na i-groom. Ayan, gagawa tayo ng rack dito. Gagawa tayo ng rack dito. Ayan, puro rack yan mga buddy. Pag malinis na to bukas, ayan, doon din, isang rack doon. Na kasing lapad lang din dito. Ayan, dyan lahat yung mga 12x8 natin na tank for bettas. Yung mga giant natin na betta, dyan natin lalagay lahat. Tapos yung rack doon na nalagyan natin ng betta, yung dalawang rack na yan, i-occupied natin yan for grooming na guppies for adult. Yan, dyan natin lalagay yung mga pang-open category natin for show and for release. Ayan, pero mostly dyan, Delta mga buddy for international show. Tapos dito din, pinalitan natin ng transparent na bubong. Kasi sobrang dilim dito mga buddy, kahit maliwanag naman dito sa farm. Pero dito na side is hindi talaga naiilawan. Kaya pinalitan natin ng transparent na bubong. Ito yung luma. At pinalitan natin ng bago dyan para magkaroon dyan ng ilaw at maliwanag dyan mga buddy, kasi pag hindi kasi sila nasisikatan ng araw, matamlay yung gapi, hindi nagkakain. Dito din na side. Konti lang yung nilagay ko dito kasi natatamaan ng araw yan din nanda na side. At dito naman, dito na side is natatamaan na siya ng araw. Kaya no need na lagyan pa ng another transparent na yun, bubong. Tapos, ano pa ba? Yung bago naman dun sa harap, mamaya pakita ko sa inyo. Pero dito sa mga isda natin mga buddy, konting update na rin. Ayan, meron tayong binibreed dito na, ay, ito pala, itong bago. Ayan, mga retaso dun sa, may mga sobra kasi kami mga materyales. Kaya ginawa ko na lang rack na pwede lagyan ng 12x8. Mga 8 pieces yan. So, 8, 16, 24 pieces na mga guppy tank. Pero hindi pa yan tapos mga buddy kasi meron pa yung canopy dyan para sa bubong, para hindi na nauulanan. Ayan, dito. Yung stock kasi natin dito mga buddy, halos prime pa lang. Pero meron na kaming produce ng full gold. Ayan, meron kaming full gold na ribbon. Ayan, nag-drop na. Ito yung parents. Ayan. Galwing to mga buddy na Ayan, extended dorsal. Ito din, meron din dito full gold. Ibang linya naman. Actually, dito full gold, 24K ito mga buddy na gullwing din. Ayan, pero hindi pa nag-drop. Ito pa lang, dalawang female pa lang na yung drop. Ah, tatlo pala. Pero isang female namatay kasi nilabas niya lahat yung kanyang kuan, yung anak niya. Hindi siya nagtira ng kuan, ng eggs sa loob. Ayan. So dito, puro mga, teka, pailawin muna natin para makita nyo. Farm update tayo para meron kayong update dito sa farm. Teka lang. Huwag na natin i-cut kasi mabilisan lang naman to. Kaya alis tayo papuntang airport mga buddy. At kukunin na natin yung mga darating na isda na galing Vietnam. Ay, ito pala. Ito. Meron pala tayo ditong Dumbo Ear Mosaic. Malaki na. At sayang wala tayong makita dito na site. Try natin hulihin. Saan ba yung mga fishnet dito? Underwater shot ko na lang. Hindi ko maabot kasi sobrang haba. Ano? Basta nandun yung Dumbo Ear Mosaic natin na tatlong trio. Tapos, dito yung mga isda natin. Hindi pa gaanong kalakihan mga buddy. Pero meron na tayong mga nag-room dito. Start na tayo dito sa taas. Yan yung mga top sword na YKC. Top sword. Ayan, top sword. Dito mga singga. You know, ang lapad na ng kaudal. Mga sub-adult to na mga singga mga buddy. Sub-adult. Sub-adult. Ayan. Ayan. Pine-prepare natin yan for show. Mostly dito is para sa upcoming show ngayong June, May, June ng Singapore at Malaysia. Yun. Dito tayo kuha ng entry. Ayan, mga singga yan lahat mga buddy. Ayan. Singga, singga. Puro singga yan na sub-adults. Tapos dito sa third layer, mga AFR. Ayan. Ito yung linya na nag-top 1 sa Guppy League. Ito. Ayan. Ito, mga Moscow, KBM. Ito, Singga. Lapad, no? Ayan, mga singga. Ayan, singga din na yan, mga bagong angat na mga singga. Ayan, lalaki ng katawan, no?
Ito, ano ba to? Hindi ko alam. Ito ABT. Ito AFR. Kuhan pala to. Singared. Singared tail. Ito din, Singared tail. Sa baba, may mga Silverado tayo na blue tail. Ayan, Silverado blue tail, mga malapit na mag-open category mga buddy. Dito, mga wild red pero hindi pa ganong kagandahan. Ito, may mga na-select tayo. Pero hindi pa ganon ka-develop mga buddy. Kailangan pa natin develop kasi yung mga nakita nyo, yung dorsal fin niya is good na. Pero yung caudal niya hindi masyadong malapad. Ayan o. Sayang. Ganda pa naman yung kita nyo yung dorsal niya. Oh, laki. Pero yung caudal fin niya maliit. Kaya X sa atin yan mga buddy. Ito mga singga. Yan, puro singga yan ng mga bagong angat. Yan, mga bagong angat na singga. Yan, mga random grooms dito din, mga AFR. Mga bagong angat din to. Meron tayo isa dito mga YKC na blonde. Pero non-albino to mga buddy ah. Yan, na blonde siya. Yan, laki ng katawan oh. Ayan, dito wala pang laman. Dito top sword din. Lahat dyan sa taas top sword. Alam niyo naman sa taas yan, the top sword. Tapos nilagyan natin ng tonnage ng talisay leaf para ayan, para maging shiny yung kanilang kulay mga buddy. Dito meron din tayong AFR dito. Ayan. Ready for show na to for Guppy League. Di pa lang na-videohan. Kita ba? Yan, pakita ko na rin din sa inyo yung entry namin sa Guppy League. Ayan, ito. Yan, Moscow. Ito din, HB White. May mga coming tayo dito na HB White. Ayan, ito Silverado Blue Tail na malapit nang mag open category. Pero kulang pa sa edad mga buddy. Pero malaki na oh. Kita nyo. Oh. Lapad ng caudal fin. Ito female nung kwan, singga. Ito singga oh, adult. Ito yung laki. Oh, lapad ng caudal. Ayan, ready for show na to mga buddy. Lapad oh. Parang naka-dress. Ito, meron tayong Blue Moscow.
Ayan. Tapos the rest is history na mga buddy. <laughs> Bitinin muna kayo dahil para next vlog ko na lang i-update kayo dyan. Kasi marami tayong ginogroom dyan na hindi ko muna pwede ipakita. Tapos dito sa mga black box, sa susunod na update na lang yan mga buddy. At tara, punta na tayo ng airport kasi andun na yung isda galing Vietnam. Let's go! Dana Blue, Onin, Buddy Onin, and Buddy Roter. Punta tayong airport.
Punta tayo sa Manila.
Punta tayo ng Luzon. Ito na tayo sa airport mga buddy. Cebu Pac.
Uy, namta sa hagdanan ano?
Hagdanan
Eh, kakao, kilid.
Dali, dito pikas, pikas na.
Sa kano?
Mag-import.
Import na, importanteng isda.
Cebu Pac.
Cebu Pac.
$1,000.
<laughs> Yayamanin di kano.
Nagkuha ko, flower horn.